Alam mo ba kung sino si San Miguel Arkanghel? Siya ang prinsipe ng hukbo ng langit, ang mandirigmang itinakda ng Diyos upang ipaglaban ang kabutihan laban sa kasamaan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kanyang kwento mula sa kanyang tagumpay laban kay Satanas hanggang sa kanyang papel bilang tagapagtanggol ng sangkatauhan. Isang kwento na puno ng tapang, pananampalataya at tagumpay laban sa kasamaan. Sino si San Miguel? Ang pangalan ni San Miguel ay nagmula sa Hebreong Mikael na nangangahulugang sino ang tulad ng Diyos. Isang retorikal na tanong na nagpapakita ng walang kapantay na kapangyarihan ng Diyos. Si Miguel ay hindi basta ordinaryong anghel. Siya ang leader ng hukbo ng mga anghel at tagapagtanggol ng trono ng Diyos. Makikita natin ang kanyang pangalan sa iba't ibang bahagi ng Biblia. Isa na dito ay sa Daniel talata sampu bersikulo labintatlo, kung saan siya ay tinawag na prinsipe ng bayan ng Diyos, ang tagapagtanggol ng Israel. Ngunit ang kanyang pinakatanyag na kwento ay naganap sa Aklat ng Pahayag. Sa Revelasyon talata labindalawa, bersikulo pito hanggang siyam, inilarawan ang isang dakilang labanan sa langit. Si Miguel, kasama ang kanyang hukbo ng mga anghel, ay nakipaglaban-laban kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. Ano ang dahilan ng labanan? Si Lucifer, ang dating pinakamagandang anghel, ay naging mapagmataas at nag-alsa laban sa Diyos. Hindi tinanggap ng Diyos ang kanyang pagmamataas. Kaya't si Miguel ang itinakdang lider upang itaboy si Satanas mula sa langit. Ang sabi sa talata, ang malaking dragon, ang sinaunang ahas na tinatawag na Diablo o Satanas, ay itinapon sa lupa at kasama niya ang kanyang mga demonyo. Ngunit hindi natapos ang kwento ni Miguel sa langit. Siya rin ang tagapagtanggol ng sangkatauhan laban sa kasamaan. Sa tradisyon ng simbahan, si San Miguel ay kilala bilang protektor ng mga kaluluwa laban sa mga demonyo, lalo na sa oras ng kamatayan. Madalas siyang inilalarawan na may hawak na timbangan, sumisimbolo sa kanyang papel sa paghahatid ng mga kaluluwa sa tamang lugar. Sa panalangin ni Pope Leo the thirteenth na binuo pagkatapos ng kanyang pangitain tungkol kay San Miguel, malinaw ang kanyang papel bilang tagapagtanggol laban sa mga puwersa ng kadiliman. San Miguel Arkanghel, ipagtanggol mo kami sa laban. Maging proteksyon laban sa kasamaan at mga silo ng dyablo.
Ang kanyang himala at pagpapakita. Ang pangalan ni San Miguel ay nauugnay sa mga himala at pagpapakita. Isa sa pinakasikat ay ang pagtatayo ng Mont Saint-Michel sa France. Ayon sa kwento, nagpakita si San Miguel kay Bishop Aubert noong ikawalong siglo at inutusan siyang magtayo ng dambana sa isang burol bilang parangal sa kanya. Ang lugar na ito ay nananatiling isang simbolo ng pananampalataya at proteksyon hanggang ngayon. Sa panahon ng mga digmaan at peste, maraming Kristiyano ang nanalangin kay San Miguel at maraming kwento ng mga milagro ang naiugnay sa kanya. Isang halimbawa ay ang pagtigil ng isang salot sa Rome matapos ang isang prosesyon sa kanyang karangalan. Bakit mahalagang kilalanin si San Miguel? Si San Miguel ay hindi lamang isang mandirigma sa mga kwento ng Biblia. Siya ay paalala na ang Diyos ay laging nagbibigay ng proteksyon sa mga tapat sa Kanya. Sa mundo ngayon na puno ng tukso, kasamaan at panganib, ang kanyang halimbawa ng katapangan at pananampalataya ay nagbibigay inspirasyon upang ipaglaban ang kabutihan. Sa tuwing tayo'y natatakot o humaharap sa mga hamon, maaari nating hingin ang tulong ni San Miguel. Tandaan ang kanyang panalangin. San Miguel Arkanghel, ipagtanggol mo kami sa laban. Samahan mo kami laban sa kasamaan at mga silo ng dyablo. Si San Miguel Arkanghel ay hindi lamang isang makasaysayang figura. Siya ay simbolo ng pag-asa, proteksyon at tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Sa tuwing nalalagay tayo sa peligro, tandaan natin na ang Diyos ay nagbigay sa atin ng isang makapangyarihang tagapagtanggol sa langit. Panalangin natin ang kanyang gabay at proteksyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung nagustuhan mo ang kwento ni San Miguel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito. Sama-sama nating alamin pa ang mga makapangyarihang aral mula sa Biblia at tradisyon. Salamat sa panonood.